Hello mga ka-ready! So, ayan na nga, magkakaroon kami ng, ayan, field trip dito sa Dessert Museum. So, ayan na po. Nandito na po kami sa location. Ito po yung Conrad Hotel. So, ayan, mamaya, samahan niyo po kami sa aming paglilibot. So, tara! So, ayan, pag nag-walk-in kayo, 799. Yan, book online, 699. Hanap tayo ng makainang mura. Ano kaya ang pinakamura dito kainan? Kagawad, ano kaya ang pinakamura dito? <laughs> Parang wala akong makitang mura. Meat fresh.
Hard Rock Cafe.
Baka may mas mura. Ayan. Kain na.
Hindi, okay sa'yo, legs.
Ayoko ng legs.
Oo, tayo.
Hi, Alice! Excited! Hi, Tanya! Tanya, hi! Hi! Hi, Vlog! Hi, Jeremy! Hi, Mimay! Hi, Zian! Oh, slide kayo, slide. Saliha! Franklin! Hi!
Hello.
Ay, Tristan, dito muna. Hi, Tristan. Okay. Go.
Tatalon?
So, ganito ang makikita dito. Ayan, mga ka-ready. Ice cream, donut, lots of donuts. Ayan, at mag-slide sila. Ayan. Picture, picture kayo. Picture, picture. Ayan. Ice cream and the donut. Lots of donuts. Go! Wala. Ready, go! Hagis! Crystal, hagis na! Hagis na! O, dali! Okay.
Oh, iba naman. Picture ka ni Mami, harap ka rito.
Yay!
Ito yung ice cream.
Wow, may libreng ano, cotton candy. Wow, masarap ba yan? Nakapila po kami. Char. Picture ko. Yan.
May orange pa dito.
Go!
Kunwari magugulat.
Hindi dapat kunwari na. Ay, sorry. Anyari? Nadala mo?
So, anong tawag dito? Pick me. Ayan, Team Fruity.
Ayan o.
Ayan. Wow, pwede mo bang suotin yan, Tanya?
One, anak. Hindi tinatanggal ko.
So, dito makikita natin, mga ka-ready, ang giant banana. Ayan po, oh. Kung gusto niyo po, ayan po, oh, diba? Oh, saan kayo makahanap ng giant banana? Dito lang sa Dessert Museum. Ayan, nagkagulo na ang mga bulilit. Oh, sa taas, napakadaming banana. Banana, banana, banana. Ayan, muntik na ako. Enjoy ang mga kidos. Oops. Hi, Mimay! Mimay! Is it fun? Is it fun? Sabihin niya, love it!
Kaya kayo po siya. Ay, ito yung suot niya. Ayan po sa suot niya. Ayan.
You jump, I jump. Ayan, nag-i-enjoy ang mga kidos. Ayan. So, nandito tayo sa Dalgona Candy Challenge. Ayan. Ayan. And, ayan. Oh, enjoy, enjoy ang mga kids. Oh, ano nangyari? Oh, nakulong kayo. Yes, what's that? You put it back. Ibalik mo doon.
Bebe, papasok kayo.
Ano ba? Ano to, candy?
Parang. Malagkit ba?
Malagkit eh. So, smasher, piñata. Ayan. Ang lalaki.
So, ito na po yung last na room na pupuntahan natin sa Dessert Museum. Ayan. Ang last. Ayan, sasakay sila sa lollipop. Uupo sa lollipop. Ayan. So, nag-enjoy naman po yung mga kids. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. La GHING Reddhi. And don't forget to hit the notification bell for upcoming videos. Bye mga ka-ready! See you again next vlog. Bye! Patay mo muna. Last station. Titingin ng mga picture.
Ay, sorry, ma'am.